Isang dahon ng oregano at isulat mo ang iyong kahilingan at masurpresa ka sa swerte na darating sa iyo. Ito po ay napakalakas mag-attract ng pera. Hindi lamang maliit na halaga ang pwedeng ma-attract dito. Ito po ay makapag-attract ng napakarami at napakalaking halaga ng pera. Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. Kumusta na po kayong lahat? Lalo po sa ating mga kaibigan, mga O F W. Maraming salamat po sa lahat nagsubaybay at nanonood lagi sa ating mga video. Salamat po kasi naniniwala po kayo sa mga sinishare nating mga pampaswerte tips. So for today's video guys, ayan, pag-usapan po natin kung paano natin gamitin ang isang dahon na ito. Ito po ay isa sa pinaka uh, malakas mag-attract po ng swerte pagdating po sa pera. So ayan, kung kilala nyo ang dahon na ito guys. So mamaya sasabihin ko po ito sa iyo. At then guys, Uh, para malaman mo po ito kung paano ito gamitin, panoorin nyo po ang video nito mula simula hanggang sa dulo po. Ayan, pag-usapan natin ito ang tamang paraan kasi marami pong paraan sa paggamit nito. And then, itong pag-usapan natin ngayon, kakaibang paraan din ito, no? Uh, paano tayo makapag-attract ng swerte. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and then hit the bell button na yan for notification para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga new videos na i-upload. Ang amoy po nito. At alam po natin, lalo po dito sa Pilipinas, ang oregano ay ginagamit po itong gamot sa ubo, no? Herbal po ito guys. At then, napakadali mo lang itong hanapin. At marami din ako dito sa aking garden. Hindi ako nagpapawala nito dahil tested and proven ko na po ito. Pag kailangan na kailangan ko talaga yung mag-attract po ng pera, lalo po pag mayroon akong kailangang bayarin guys. Ito po ang ginagamit ko. Isa ito. So ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo ito kung paano ito gamitin. At kung interesado ka guys, panoorin mo po ito hanggang sa dulo ang video na ito. Ayan. So ngayon po, gawin mo po ito paggising mo sa umaga. Sa umaga na umaga po. Ah, kumuha kayo ng dahon ng oregano, yung presko. Kumuha ka, and then gawin mo po ito paggising mo. And then, pagkatapos po, ah, punas-punasan mo lang siya. Huwag mo na siyang hugasan guys. Kasi malinis naman siya. Wala pa siyang alikabok kasi umagang umaga mo siya pitasin. Kailangan po yung presko po. Yan. Yung maano pa yung amoy, no? And then guys, ang gagawin nyo po dito, um, isulat mo dito yung gusto mong wish, no? Halimbawa, halaga ng pera. Kasi po ito po ay, ang i-attract po natin ito, gamitin po natin ito to attract money. So, sumulat ka dito ng halaga po ng pera.
Ang gamitin mo po ang na pentel pen, pwede pula, pwede po uh, blue. Ayan, wag lang yung itim guys. Ako talaga, hindi ako gumagamit ng itim na mga kulay pag ako po ay gumagawa ng mga pampaswerte. So, ito po ang ating sample guys. Ayan, i-demonstrate ko po sa inyo para po malaman po ninyo kung paano ninyo ito gawin. So, mayroon akong pula na pentel pen dito. So, dito po, isulat mo lamang dito guys, sulat mo lamang dito yung uh, halaga po ng pera. So, pwede po kahit magkano, depende po sa inyo. So, yan, sulat ka lang dito. Kahilingan po ito, so walang limit ang ating mga wishes. Pwede kang sumulat ng malaki, yung sa tingin mo po talagang uh, yung pakiramdam mo na yun talaga ay darating sa'yo. Malaking halaga ng pera guys. Ayan. And then dito po sa taas nito guys, ang isulat mo po dito sa pinakataas dito ay yung number uh, eight. Tatlong eight lamang po guys. Ayan, tatlong eight. Dito po sa pinakataas. Ayan. Yan po guys. So tatlong eight ang dito sa taas. eight, eight, eight. Ngayon po, pagkatapos mong naisulat na ang iyong kahilingan at yung halaga ng pera na uh, wish mo na matanggap mo or darating sa iyo, uh, kahit uh, next, next month, next year, depende po yan kung ibigay talaga sa iyo. So, ang gagawin mo po, uh, mag-wish ka dito, hawak mo po ito. So, hawakan mo po ito guys, and then pwede ka lumuhod. Pwede kang lumuhod, pwede kang nakatayo. Depende po sa inyo, pero kailangan nakaharap ka sa may silangan. And then, hawakan mo po ito ng dalawang kamay mo, ganyan po. Then, mag-wish ka dito ng taimtim. Na sa pamamagitan nito po guys, matupad mo ang lahat ng nakasulat dito. Lahat ng halaga ng pera dito ay darating sa'yo na kahit hindi siya one time, kahit, kahit uh, unti-unti, pero uh, maniwala ka guys na darating yan sa'yo. Para ma-attract mo talaga yan. And then, gamitin mo yung number na eight eight eight. So, kasi po ang eight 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 na number, ito po ay infinity. So, wala pong hinto yung daloy ng pera sa'yo. Wala pong hinto ang pasok ng pera sa'yo. Yun po ang eight eight eight. Ayan, pagkatapos mong nabulong dito ang iyong wish or ang iyong kahilingan, ang gagawin niyo po, huwag yung kalimutan sa bandang huli po yung I claim it. So, i-claim mo guys sa iyong sarili na ito talaga ay mangyayari. I claim it, I claim it, I claim it. And then, pagkatapos nito guys, ang gagawin niyo po dito, syempre umaga mo po ito ginawa. Ang gagawin niyo po guys, uh, talian mo po ito dito guys, talian mo dito. Ibilad mo siya sa initan ng araw. Ibilad mo lang siya sa may init ng araw ng isang oras lamang. So, talian mo siya. Then, isabit mo sa may bintana mo na matamaan siya ng init ng araw. Kung hindi siya matamaan, wala kang parte ng bintana mo na matamaan ng init ng araw, pwede po kayong painitan ito ng kandila.
And then, yung init sa kandila po, kahit sandali lamang. Ganyan. Painitan mo siya kung walang araw. Pero pag may araw, mas, mas the best yung araw. And then, pagkatapos nito guys, uh, itago mo na siya. And then, pagkagabi guys, ilagay mo siya sa ilalim ng iyong unan. For example, ito yung unan mo. For example, ito yung unan mo. So, dito ka nakahiga, ilagay mo lang siya dyan. Pag ganyan po guys, kaya hindi, hindi baligtad. Kailang pag uh, ito yung uh, ito yung umpisa ng halaga ng pera, so pag ganyan po. Hindi pa ganun, okay? So ganyan. Then, dito ka matulog, tulog ka na dito. So ito po guys, makakatulong po ito sa iyo na mag-attract po ng swerte. Kakapitan ka dito ng swerte. And then, pagising mo po sa umaga guys, ang gagawin niyo po dito, ilagay mo na siya sa iyong bag or sa iyong pong pitaka. No? Ito. Hayaan mo na siya dyan. Ang importante, na ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan kahit isang gabi lamang po. So, ito po guys. At ito po ay makakatulong po ito sa inyo na ma-attract mo talaga dito ang halaga ng pera na gusto mong marating, makarating sa iyo. Sana po guys, makakatulong ito ang ating sinishare sa inyo ngayon. Nabulol talaga ako. Ayan. Nagbulol ako guys kasi maagang maaga pa ngayon. <laughs> Ayan. Gumawa ako ng video pero wala pang ingay, wala pang aso. So, pasensyahan ninyo yung ating kabulol-bulolan dyan kasi bagong gising po. So, ayan po guys, ito po. Ilagay mo lang siya dyan sa ilalim ng iyong unan. Tapos, tago mo na sa wallet mo pagkakinabukasan. And then, continue po, trabaho, sipag at tiyaga, and then, dasal po tayo ng uh, taimtim na ito po ibigay sa atin. Salamat sa inyo lahat. Huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. Then, uh, subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And then, huwag kalimutan i-hit yung bell button na yan para ma-notify ka sa susunod nating mga uploads na mga pampaswerte tips. Bye-bye po guys! Lagi kayong mag-ingat. Bye!